Hello guys, hello, good morning, good morning. O sa ibang bansa, baka good afternoon sa inyo dyan o kaya ay gabi. Magandang gabi po, magandang hapon, saan man kayo naroon. Ito ang ating part two ng tutorial dito sa Facebook monetization. Kung papaano ka kikita dito sa Facebook. Ang ating part two ay ang ukol sa professional dashboard. Yan, tingnan nyo. Ayan, nasa taas. Ang professional dashboard ay naglalaman ng mga performance ng isang content creator. Ano pa ang meron dito sa professional dashboard? Ayan, tingnan nyo, yung monetization. Palibasa, ang paksa natin dito ay kung paano kikita. Kaya lampasan muna natin yung mga performance na nakikita ninyo. Yung performance dyan na nakita nyo, sa sunod natin pag-usapan. Punta tayo dito sa monetization. Paano tayo kikita dito sa Facebook? Pag pinindot nyo yan, makikita nyo dyan ang mga tools. Anong ibig sabihin ng tools? Ito ang paraan kung paano kumita dito sa Facebook. Ano-ano ang mga tools ng Facebook? Ito ang stars, ang ads on Reels, ang bonuses, ang subscriptions, at ang in-stream ads. Palibhasa, ang pag-uusapan natin dito ay kung paano tayo kikita. Ang star ay isang paraan kung paano kumita dito sa Facebook. Pero hindi muna natin pag-uusapan yan, sa susunod na lang. Ito namang ads on Reels, for invitation only to. Kapag in-invite ka ng Meta o ni Facebook, saka ka lang magkakaroon ng ads on Reels. Pero may ibang paraan pa para makuha mo ang ads on Reels. Sa susunod natin pag-uusapan yan. Ang bonuses ay isa ring invitation only process ng Meta. Kailangan ma-invite ka rin para magkaroon ka ng bonus. At yun din ang ituturo ko sa inyo sa susunod. Ang subscription ay ituturo ko rin sa susunod natin na paksa. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang pinakahahangad ng lahat ng content creator, ang in-stream ads. Bakit? Sapagkat, ayan, in-stream ads, tingnan nyo, nasa taas. Sapagkat ang in-stream ads ay performance ng mga content creator na kung saan magkakaroon ka ng earnings batay sa views. At ito ay long form videos na ipinopost natin dito sa Facebook. Dito nagko-concentrate ang ibang malalaking content creator dahil kapag million ang views nila ay malaki rin ang kinikita nila. Maabot sila ng six digits, mga nasa three hundred thousand, two hundred thousand, ganun. Kapag ka milyon-milyon na ang kanilang views. Kaya ito ang kanilang, kanilang pinagtuunan ng pansin.
Kanilang pinagtuunan ng pansin.
Pero, pero paano, paano mo makukuha ang in-stream ads?
Pero paano, paano mo
Pindutin natin. Ayan ang mga criteria para makuha ang in-stream ads. Una, dapat nasa eligible country ka. Yun. Yung bansang Pilipinas, kung saan tayo naroroon, eh eligible tayo. Maliban sa mga nanonood ngayon ng mga taga-ibang bansa, i-check nyo muna yung mga bansa ninyo kung eligible ba ang bansa nyo para kumita ng pera sa Facebook. Ang ikalawa, kailangan sumusunod ka sa monetization policy ng Facebook. Content Monetization Policy. Kapag ka ang mga content mo may mga violation, may mga restriction, hindi magkukulay green yan. Hindi mo makukuha ang in-stream ads. Kailangan iwas ka sa violation at restriction. Ikatlo,
Dapat ay meron kang five thousand na followers.
ang isa pa ay dapat ay meron kang na-post na five long form videos dito sa Facebook. Lima. Kung hindi man live, limang long form videos na hindi bababa sa three minutes. Yun. At meron pa yung sixty thousand minutes views. Yan ang dapat na pag-usapan. Yan ang mga makikita natin dito sa professional dashboard. Kailangan makuha natin yan. Sa susunod, pag-uusapan natin papaano makukuha ang sixty thousand minutes views. Yun lang po ang pinakamahirap dyan sa lima na criteria ng Facebook.
Oh, hanggang dyan lamang po at abangan ang part three ng ating tutorial. Bye-bye po!